Sa ating sulian ng bayan, Idol, nagsoli na ng wallet na naglalaman ng 16,490 pesos, 10,000 yen, 50 Australian dollars, 700 yuan, and 120 Hong Kong dollars.
Wow.
And overall, Idol, meron po yung lamang 29,242.57. Ang nagsoli, Idol, ay si Mr.
Wow. Wow.
Ronaldo Deogracias ng TGP Delivery Driver. Kasama niya si Mr. Michael Regondola and Mr. Rogelio Hamito. At ang may-ari niyan, Idol, ay si Mr. Dexter Lim at ang kukuha ay ang kanyang kaibigan na si Mr. Darwin John Marzan.
Saan yung ano natin, authorization? Kailangan, siyempre, pasensya na sir ha.
Ah,
Malaking pera kasing involved dito. Siguraduhin na namin na tama yung kukuhan tao. Inauthorize, otherwise kami babalikan. Okay, check. ID ni Sir Dexter Lim. ID ni Sir Darwin, check. Okay, this is to authorize.
Authorization, ayan.
Okay, check. Alright, bigay na kaagad, sir. Sir Darwin, pakibilang lang po na kumpleto yan. Ayan, ang laking pera yan, 29,242. Ang laking pera. Pero hindi gahaman sa pera itong bayanin natin.
Oo.
Okay, tama ba, sir?
Tama po.
Sir, sino bang nakapulot sa kanila?
Sir, ako po.
Sir Ronaldo, saan mo ba napulot yung wallet?
Habang binabagtas namin pauwi yung Ortigas Extension, apo.
Ah, magkakasama kayo tatlo. Okay.
Delivery po kami, gabi na, mga bandang alas 9.
Alright, saan nyo nakita yung banda?
Sa tulay, sa kalsada lang habang umaano kami.
Sa tulay. Oh, nang pagbukas nyo, bumaba ka, binuksan nyo.
So, hinintuan namin kasi marami sasakyan eh, pinapara ko pa nga.
Oh. Oh.
Tapos, ayun, pagkakuha ko, may humintong motor, pero kinuha ko na agad.
Ah, may motor na huminto. Gusto sana kunin.
Sana siguro. <laughs> Ayun, tinignan ko, ayun, ang dami palang laman.
Oh, anong sinabi nyo? Nung sinabi mo, oy, mga kasama, ang daming pera.
Eh, inisip namin agad na dito dalhin, sir.
Palakpakan agad, di nagdalawang isip.
Sir, syempre. <laughs>
Ayan ang bayani, talagang mga bayani.
Eh, kasi gusto namin kayo makita, idol eh.
Alam nyo, sir, pag tanggap sa award, Klein, tatlo sila may medalya. Sir, talagang nakakataba ng puso yung isa sa mga dahilan para magsoli kayo, para makita kami. Sige, i-advertise mo yung inyong kumpanya. Okay lang.
Advertise namin yung TGP Pharma, doon po kami.
Ang mga kasama namin,
<laughs>
Mga kasama, batiin mo yung mga kasama.
mga kasamang driver.
Mga kasama namin driver, sila Ketlon Tayaw, David, Toto, Marvin, Ray Emerenciana, Altiche, Chris, Eric.
Toto. Marvin. Hindi natin
Ang dami sir eh, mga 34 kami.
Okay, sige. Sir, pasalamatan mo muna.
Opo, maraming maraming salamat po sa inyo.
Ay sir, thank you rin ha. Kasi hindi namin nanagad talaga yung ganung
Ay.
Okay.
Bihira na lang po yung ganitong tao.
bagay sir.
Oh. Pasalamatan niyo, sir, ulit. One more time.
<laughs>
Isa lang naisip namin, sir,
Sige.
Thank you.
na
Oh, yun nga, eh.
Oh.
ibalik talaga.
Oo.
Kaming tatlo, isa lang yung layunin namin nung
<laughs>
Honest.
time na yun.
Mga netizen, ha? Eh, mga netizen.
Pero nanginginig kami nung nawakan namin yung perang yan eh.
<laughs> Ano sabi ng mga netizen?
Hindi
Medyo
Ah, ito, bibigyan natin.
namin alam kung anong gagawin eh.
Ha?
Let me pang... <laughs> Doon na lang sa kabilang studio.
Big, 1,000 kaya pesos kasi.
Ayan.
Alam ko na yung mga iniisip ng mga netizen eh.
Ayan.
Pero sir, meron din po ibibigay si
Ah, meron!
Ayun! Yun naman pala.
Ay, meron.
Sir Dexter.
<laughs> Kayo mga netizen, advance kayo mag-isip ha.
Salamat, sir.
Nakasense eh. Nakasense si Kuya.
Labas mo yung 1,000 pesos. Pakita mo, sir. Galing sa ATC Healthcare Corporation. Kasi nanonood sa ating ATC. Para, ATC ha, binigay namin.
Yeah.
Sir.
Ano pa mga katod?
Plus, Idol, 1,500 worth of ATC products, car mount holder from Cellboy, Kumea 3Q, siguradong quality, quantity, at quick cook. Masarap talaga. And syempre po, Payless Car Care Center, part of PPC Asia Corporation.
At alam nyo, Sir Ronaldo, Sir Michael, Sir Rogelio, babalik kayo sa katapusan ng buwan kung pwede. Magpaalam kayo. Bibigyan namin kayo ng award, medalya, t-shirt, napakaraming regalo, plaque. Okay? Gagawa kami ng...
Sir, pwede ko bang batiin yung supervisor namin?
Sige, sir.
Binabati ko nga pala si Rosendo Tulod, yung supervisor namin na mabait kasi siya yung nagpapunta sa amin dito.
Ay, magaling. Palakpakan natin si Sir Rosendo.
Actually nga sir, pending pa yung biyahe namin eh.
Maraming salamat sir.
Hindi pa kami nakakabiyahe.
Ay, palakpakan ulit. Pangalawang beses si Sir Rosendo.
Nasa Navotas yung biyahe namin ngayon eh.
Sabi mo yun, ay pangatlong beses si Sir Rosendo.
Hindi pa kami nakakabiyahe ngayon.
Okay. Ay, pang-apat na si Rosendo. <laughs> Okay. Sige. Eh, may gusto ko ibigay, sir.
At saka yung...
Para makita ng mga netizen. Hindi, abot mo na kay sir. Para makita ng mga netizen. Ayan, nag-abot na si sir.
Sobrang salamat, sir.
5,000.
Oh, so, sobrang salamat daw.
Sobrang salamat, sir.
Wow.
Magkano bibigay mo, sir?
5,000.
Wow.
Oh, laki.
Sobrang
Kaling!
Wow, wow, wow.
salamat, sir.
Wow, wow, wow,
Sobrang
Wow.
wow.
laki niyan, sir.
Super galante. Bilangin mo, pakita mo. Ayan mga netizen ha, huwag na kayo umimik. Ha, tumahimik na kayo dyan.
At quiet na nga lang daw sila,
Quiet.
Sir, thank you, 5,000.
idol eh. Oh.
Galing ba sa iyan o galing doon sa...
Galing po kay Dexter.
Ang galante naman tong si Mr. Lim. Palakpakan si Mr. Lim! Sir Dexter Lim, kung nanonood ka, napakagalante mo, super galante ka, Mr.
Yeah.
Lim.
Salamat, sir.
Okay. <laughs> Tuwan-tuwa yung <laughs> sabi niya, tira sabi niya, salamat, sir.
<laughs> I-divide na nila yan sa tatlo.
Salamat, salamat.
Oh,
Sir, pwede ba isang bati na lang yung asawa ko?
sige, siyempre.
Ako rin, sir.
Sir, bebe.
Baka pwede.
Ay?
Okay, ikaw naman.
<laughs> Rowena Abrigo, I love you.
6,000, pare 2,000 sila, ano?
Kay Manilyn Benasa, sa asawa ko, mahal na mahal kita, I love you.
Wow. Yung isa, sige.
Sweet naman.
Binabati ko rin yung asawa ko, si Jilly Hamito, tsaka yung mga anak ko, Ralph Sebastian, tsaka Zachary Hill.
Sa akin din.
Ingat kayo lagi.
Sa asawa ko si <laughs> Jennifer Daco at mga trabaho si Robin.
O, ikaw naman, sir.
Basta kayo dyan.
Ayun, kaway ho kay Matt. Kaway.
Para sa buong pamilya ko.
Ayan. Ayun, okay.
Lakas maka good vibes.
Salamat po sa inyong lahat. Una, mga bayaning tatlo, thank you. At itong sa representative, si Sir Darwin, thank you. Mabuhay kayo. Thank you.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you.
Thank you.
Maraming salamat.
Nandito po si Mr. Isagani Lamok. Isinaoli niya itong iPhone 7 na nagkakahalaga ng 28,990. Siya ay isang taxi driver, Growell Taxi na may plate number na UWM 590.
Bago.
And ang may-ari po nito is Dr. Loren Albarillo. Pero ang kukuha niya, idol, ay ang kanyang kapatid na si Miss Christine Albarillo.
Ma'am Christine, magandang hapon.
Yes, good afternoon po.
Pakicheck lang po yung cellphone para masiguro yan po yung cellphone ng inyong kapatid.
Etong-eto nga po, sure po ako.
Yan na yan. Okay. Madam, Yung katabi nyo, yan yung po yung bayani natin ngayon.
Opo.
Pakipasalamatan lang po.
On behalf of my sister who's not able to go here kasi naka-duty po siya sa ospital, nagpapasalamat po siya dahil actually ngayon lang din po siya nakasakay uli ng taxi.
Okay.
So, nawala niya and then on the very same day, si Mang Isagani pumunta dito para magpatulong hanapin yung may-ari. And yun, salamat po sa inyo kasi sa itong cellphone na to, yung laman niya yung talagang
Walang ano naman po.
Importante.
importante kay doktor. So, yun.
Andyan yung mga lista ng kanyang mga pasyente, mga bagay-bagay.
Pinapasabi nga niya ho, salamat dahil yung mga x-ray niya ay kailangan-kailangan.
Oh.
So, ayun po. Nung nalaman naman niya na na kay sir na at naipunta na dito, na-relieve siya.
Ayun. Sige.
Thank you very much po.
Sir, bigay natin kay sir.
Walang ano po.
Bigay ng ATC Healthcare Corporation. Pakilabas po yung 1,000 para makita ng ATC na tanggap nyo.
Thank you po, sir.
Ayan, ATC, oh. Binigay na namin 1,000 pesos cash reward. Ano pa?
Plus 1,500 worth of ATC products. Car mount holder from Cellboy, Kumea 3Q, siguradong quality, quantity at quick cook. Masarap talaga. And Payless Car Care Center, part of PPC Asia Corporation.
Ayan, it pays to be honest. Regalo po namin yan dahil sa pagiging honest nyo ng mga sponsors. At syempre, sir, sa katapusan ng buwan, mabalik ka rito dahil meron pang medalya, plaque at napakaraming regalo dahil po sa inyong pagiging tapat na isang Pilipino.
Maraming salamat po, Sir Raffy.
Raffy, pinaabot din ni Doktora.
Ay, may babot. Oh, wow.
Ay,
Sige, sir.
Sige na po.
Tanggapin mo, sir. Kusang loob naman binigay yan.
<laughs> Opo.
maraming salamat,
Why not?
May letter.
maraming maraming po salamat, ma'am.
Opo, opo. Salamat.
Okay.
Salamat. And thank you din po sa show niyo, Sir Raffy.
Walang anuman po, madam. Mabuhay po kayo dalawa.
More power po sa inyo.
Sir, thank you. God bless you.
Thank you.
Sir, pwede bubati?
Okay. Ay, pwede, pwede. Ikaw pa.
Tsaka magpapa-thank you na rin po ako kasi nung February 11, nagpunta na po ako rito.
Siyempre.
Nabigyan niyo ako ng referral sa orthopedic na o x-ray na po yung kapatid ko nabangga sa probinsya. So okay na siya.
Okay.
Tsaka kay binabati ko po yung pamilya ko dito sa Caloocan.
Sige, sino gusto niyong batiin, sir? Okay.
Asawa ko, mga anak ko. Tsaka yung boss ko na mabait, Mr.
Okay.
and Mrs. Antonio Chan.
Sige, pakita naman natin si Ma'am Christine. Ma'am Christine, meron kayong gusto batiin?
Si Doktora Loren, actually sa orthopedics po niya, hinatid si Doktora nung araw na yon.
Oh.
Salamat po.
Salamat po.
Sir, maraming
Sige, salamat po sa pagpunta.
Salamat.
salamat po, sir.
Thank you.
Maraming maraming salamat.
Mabuhay po kayong dalawa.
Idol.
Thank you, Mang Isagani.
God bless po.
Wanted sa radyo. Wanted sa radyo. Ito ang solian ng bayan. Ito ang solian ng bayan, bayan.
Kamusta mga kapatid na ngayon ay nakatutok, na bagamat nakakaranas di na makapagsubok ay hindi pa rin nawawala ang pagiging tapat. Ang ganitong kaugalian dapat manahin ng lahat. Taxi driver na nagbalik ng perang libo-libo, Na naiwan ng nagmamadaling pasahero, ngunit ang pagiging totoo ang ipinamalas na ibalik ang mga gamit, gadget, pera at alahas. Ayan ang isa sa ipinagmamalaki ng bansa, ang mga Pinoy na talagang mapagkawang gawa. Walang mahirap na buhay kung ang puso'y may katapatan. Kaya nararapat lamang na kayo ay gawaran ng karangalan. Mga pulis at tanod ng barangay, pamilya driver, bumbero, pati na kasambahay, executive, gwardiya, pati na rin ibang lahi. Patunay na kabutihan pa rin ang namumutawi.
Wanted sa radyo.
Solian ng bayan.